Good morning mga kahabi. Welcome back to my channel. Yan. Andito tayo sa ating rabitan. Ito, papakita ko sa inyo mga kahabi yung ating mga natitira pang mga rabbit kasi nagbawas tayo ng rabbit dahil nga yung mga kulungan nila sira na. Wala na tayong paglalagyan sa kanila kaya nagbawas tayo ng mga rabbit. Kaya makikita nyo rito, konti na lang yung rabbit natin. Pati kulungan dahil nga sira na yung mga kulungan natin. Kaya tara, samahan nyo ako mga kahabi. Eh mga kahabi, oh. Ito yung tinira kong barako natin. Nag-iisa na lang tong barako natin na pang meat type. Ayan, oh. Tapos meron siyang katabi na bara, ah, babae na choco rin ang kulay na may white. Ayan. Pinakain ko sila ngayon ng Madre de Agua, oh. Gustong gusto nila yan. Tapos meron din tayong mga ano rito, pang pet type. Ito, ang ating pet type, oh. Ayan mga kahabi. O ito babae ito mga kahabi. Ano pa yan, bata pa. Hindi pa natin napapaanak. O, tapos ito yung barako nating, o, pet type lang po ito mga kahabi ha. Kaya mapapansin nyo naman sa itsura, hindi sila mga quality o show type mga kahabi na lion head. O. O, tapos ito naman yung isa nating lion lap. Ayan, o. Isa sa naging project natin na lion lap. Cross to ng Holland at saka lion head. Ayan, o. Pero ayan, nakikita nyo, ang ganda na ng itsura niya. Kasi naging project natin to mga kahabi, kaya ganyan na itsura niya. Medyo napaganda na natin. Kasi yung nanay niya, ayan, o. Oh, hindi ko pa niwawala yung ating baby bunny. Ayan. Yung nanay niya, ayun, tutulog, oh. Ayan, oh. Ang ganda nito mga kahabi. Kaya, kaya lang nag-iisa. Hmm. Nag-iisa lang siya. Tapos ito naman yung ating mga, ayan, mga kits. Four pieces na lion head. Ayan. Mga One month na sila. Ayan. Medyo gumaganda-ganda na itsura. Ayan o, lion head o. Hmm. Ang tatakaw nila sa Madre de Agua mga kahabi oh. Ngayon ko lang uli sila napakain yan. Kasi medyo malago na yung Madre de Agua natin, binawasan ko. Kaya yan pinakain ko. Ay, magaganda na rin to. Hmm. Binawasan na rin natin yung mga lion head natin dito mga kahabi. Dahil nga sa kulungan medyo sira na eh. Nakakalusot na sila, tapos pag nanganak, nasasayang lang, nalalaglag. Kaya itinira ko na lang yung mga matitinong kulungan. Ayan. Kaya iilan na lang sila mga kahabi. Hmm. Ngayon yung nanay nila oh. Lion head din yan mga kahabi. O, tapos ito, ito po, may mid type pa rin tayo. Ayan. Ilan na lang din mid type natin. Ano to, bali upgraded na lang tong mga rabbit na to. Pang mid type. Pero yung mga medyo maganda nating pang mid type, ibinenta ko na rin. Ang tinira ko yung mga breeder na magagaling mag-alaga ng mga kits. Tsaka marami mag-anak. Kagaya nito mga kahabi oh. Mixed breed na rin to. Ah, mixed breed na mid type. Oh, wala na yung... Oh, tinira lang natin dito mga upgraded na lang kasi magagaling mag-alaga to eh. Oh, kaya yan oh, nag-anak na oh. Nag-anak siya ng six pieces. Dati nag-anak to ng siyam. Pero six pieces okay lang po yan. Maganda na yan. Ayan. O, tapos meron tayong pinapalaki rito na three months old na yan. Oh. Hindi ko pa niwa, pinaghihiwalay. Hindi ko pa rin na-gender kung ano gender ng ating mga three months na yan. Oh. Tapos mga kabi, mapapansin nyo, bakante na talaga yung kulungan natin. Oh. Ang ibang kulungan natin, wala na. Kung mapapansin nyo yan, up and down dati yan. Up and down yan, merong nasa taas pa yan. Pero tinanggal ko na kasi nga, yun nga, pinili ko na yung mga buong kulungan. Ayan na ang napili kong buong kulungan. O, ayan. Tapos wala nang laman. Kasi bakante yan para dun sa mga lion head natin na palalakihin. Ayan. Magpo-focus tayo ng husto sa lion head. Pero hindi tayo magwawala ng meat type kasi masarap to eh. <laughs> So, mapapansin nyo mga kahabi, up and down yan.
Ayan, ganyan siya dati. Up and down. Ito nakaangat pa ng konti. Binaba ko na yan kasi sira na rin yung kulungan na to. Mapapansin nyo, sira na, madumi na oh. So, sira-sira na yan. Oh. Tapos yung iba, binaklas na natin yung mga nirepair natin kulungan na screen na yan. Bumili pa tayo ng magandang screen. Pero binaklas ko para makuha lang. Ayan mga kabi, oh. Mapapansin nyo, up and down oh. Up and down. Dati nandito yung mga malalaki natin breeder. Cali Cross New Zealand yung breeder natin dati at saka yung mga puti natin dati na red eye. Yun ang ano natin, yun ang pinarami natin noon. Kaya lang uh, dahil nga malalaki sila, mabibigat. Yung kulungan ng bird cage, hindi hindi kakayanin ng ganong kalalaking rabbit. Kaya yun, nasira yung mga kulungan natin, tsaka saka ko sila binenta ngayon. O, kaya yun tinira ko, yan lang, konti lang. Tapos magpo-focus tayo sa mga balbo natin kasi yung mga balbo natin medyo maliliit lang na breed to. Ayan, ganyan lang sila kalalaki. Maliliit na breed, tapos magaan, hindi kagaya ng mga mga meat type, talagang masisira yung kulungan natin na bird cage. Kaya kailangan dito yung heavy duty na cage talaga nila na ano, yung makakapalang pagkakayari ng bakal, yung alambre. Yan, parang ganito. Ito, makapal to. Kung ganito ang kulungan nila, tatagal kaysa sa ganitong kulungan, bird cage. Oh. Yan mga kahabi, ang gaganda ng mga lion head natin. Oh, ito kung mapapansin nyo, dati okay okay yung ating ano rito, pati bubong nila ayos pa. Ngayon di na natin naayos kasi nga uh, hindi pa natin napopokusan uli. Ayan mga kahabi. Pero ayan, yung tatlong yan, i-gender natin yan pagka ano, para makita ko kung babae o lalaki to. Ngayon pag puro babae sila, siguro idadagdag ko sila sa gagawin mga breeder para pang meat type. Meron tayong magagamit sa pang-ulam, ayan, meat consumption, ayan. Yung sa mga gusto rin mag-alaga ng rabbit na mga balbon, bagsak ang tenga, ayan. Oh, ang ganda nito mga kahabi. Napaganda ko na yung ano niya, yung pagbibreed sa kanya na naging project ko noon.
Nakakuha kasi ako ng talagang pure na layo na Holland Lop. Ayan, binangga ako sa Lionhead kaya nakapagpalabas ako ng ganyan. Pero hindi basta-basta rin makapag-breed ng ganong kabilis na project. Yan o. Ang ganda niya mga kahabi. Kaya nag-iisa, hindi ko pa rin siya gine-gender kung buck ba to o doe. Ayan. Kasi nga, uh, hinahayaan ko lang sila rito na ganyan. Ginagawa ko na lang silang pet. Oh. Yan. Ay, tatay no yung mga yon. Yung nasa kabila. Oh. Ayan. I, i ano na rin natin yan, i-breed para makuha na, na rin natin ang anak. Paano mga kahabi? Hanggang dito na lang po ang ating video at maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlogs. Paki-subscribe po ang ating channel. Pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye-bye!